Bukod po sa matinding baha, problema na rin ng mga kapatid natin sa Nueva Ecija ang makapal na putik dahil sa landslide.
Baho niya pagkatapos ng bagyo. Kaya ang ilang kalsada hindi pa rin madaanan. Pahirapan din ang paglilinis ng mga residente. Kaugnay niyan, uma-action live si Jeff Caparas mula Nueva Ecija. Jeff, kamusta dyan, Bok?
Bok, good morning. Nabanggit nyo nga yung makakapal na putik na iniwan itong si Bagyong Lando. Kaya naman hindi talaga madaanan yung ilang kalsada sa mga lugar. Sa ilang mga lugar dito sa Nueva Ecija, namely yung sa mga kalsada sa Caranglan, sa Bongabon, sa Gabaldon, sa General Natividad, sa Laur at sa San Isidro. Ay yung makakapal na putik na yun, Bok, ang nakita natin na inaasikaso talaga ng mga residente dito sa Nueva Ecija at ilang mga barangay dito dahil napakakapal talaga at hindi pa rin nga tuluyang humuhupa yung baha sa ilang mga lugar. Pero doon sa ilang mga lugar na humupa na ang baha, unti-unti nang bumabalik yung mga residente. Katunayan nga dyan, just to give you an example, yung mga evacuees dito sa Kapitolyo ay nabawasan na nung umikot tayo kanina. Pero yun nga, talagang hindi pa madaanan ang ilang kalsada dito sa Nueva Ecija.
Bulto-bultong putik ang naipon sa Maharlika Highway sa Barangay Putlan, Caranglan, Nueva Ecija. Gumuho kasi ang lupa mula sa bundok. Inabot din ng landslide ang tatlong bahay na nasa gilid ng highway.
Hindi po namin inasahan na magka-landslide po ng ganyan.
Sa kapal ng putik, wala nang makadaang sasakyan. Ang ilang motorista, mahigit 9 na oras na stranded sa kalsada.
Babalik kami. <laughs> Babalik kami.
Saan muna kayo magpapalipas ng gabi?
Dito na lang din po sa sasakyan.
Walang humpay ang pagbayo ng malakas na ulan at hangin. Kaya patuloy din ang pagbaba ng lupa mula sa bundok. Napahinto tuloy sa trabaho ang mga nakatokang magtanggal ng mga putik sa kalsada.
Lahat po ng mga gustong bumalik sa Vizcaya.
Pinaatras na lang din muna ng mga otoridad ang mga motorista.
Ngayon, ang ulan, kung humihinto sana, eh nakaano sana kami, nakatawid sana kami riyan. Eh ngayon lumalakas pa eh.
Pasado hating gabi na kahapon nang bahagyang humupa ang ulan. Dito na itinuloy ang clearing operations. Inabot din ng mahigit 6 na oras bago naalis ang makapal na putik. Pasado alas 8 na ng umaga nabuksan ang kalsada. Sa Cabanatuan, pahirapan din ang paglilimas ng makapal na putik ng mga residente sa Barangay Matador. Ang bahay ni Mang Dominador, bubong lang ang di nalubog sa baha. Lahat tuloy ng gamit nila sa bahay, balot ng putik.
Masama loob kapag ganyan.
Ano, wala pong naligtas na gamit?
Wala kami naligtas.
Paglilimas din ng putik ang inatupag ng gurong si Jean sa Papaya Elementary School sa bayan ng San Antonio.
Siyempre po kasi bilang guro, hindi ka po mapapakali hanggat hindi niyo po Hindi niyo po nakikita yung sitwasyon ng paaralan.
Bakit po, Nay?
Kasi po, syempre po, ito na po yung, kumbaga yung hanap buhay mo. Ito po yung devotion mo.
Isinailalim na sa state of calamity ang buong Nueva Ecija.
Bok, kahapon napag-usapan nga natin na halos dito sa Nueva Ecija ay halos mga palayan yun nandito ang napinadapa nga ni Bagyong Lando. Umabot na nga yan, Bok, sa higit 3 bilyong piso yung estimated damages dyan sa mga palay. Doon naman sa mga gulay at ibang pananim, nasa 65 million na yung estimated damages dyan na naapektuhan doon sa nasa 196 na mga barangay. Ngayon doon sa mga taga Manila o sa ibang lugar na may mga kamag-anak dito sa Nueva Ecija, nag-aalala sila, Bok, dahil up to now hindi pa nagte-text yung iba sa kanila. Ang problema kasi dyan, hindi ba fully nare-restore yung mga kuryente dito, Bok?
Bok, naulan pa ba dyan? Hanggang ngayon? O tapos na yung mga ulan? Kasi yung video mo kanina, eh, parang bumabagyo pa.
Dito sa Cabanatuan tsaka doon sa San Isidro, simula kahapon, Bok, hindi na tayo nakakaranas ng matinding pag-ulan. Ano? Yung sa ibang mga lugar ng Nueva Ecija, yun ang napuntahan ng ibang mga kapatid nating reporter. Mukhang mga 12 noon ay huminto na rin naman yung napakalakas na ulan. Pero simula kahapon, maayos na yung panahon dito. Kaya nga lamang, yung nabanggit pa rin natin, yung makakapal na putik, yung talagang pumeperwiso sa ilang mga kabahayan, sa mga establishmento, maging doon sa mga paaralan dito, Bok.
Okay, Bok. Maraming salamat sa iyo. Mag-ingat dyan. Maraming salamat, Jeff Caparas.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.